Mga kabayan, pamilyar ba kayo sa halamang ito? Ito ay kung tawagin ay San Francisco plant at Croton plant sa Ingles. Ito ay isang makulay at matibay na halaman na kilala sa kanya mga dahon na may iba't ibang kulay tulad ng dilaw, pula, kahel at berde. Kilala ito sa pagiging isang ornamental plant na nagdadala sa buhay ng enerhiya at espasyo. Sa Punsoy, ang Croton o San Francisco ay tinuturing na isang halamang may kakayahang magdala ng kasaganahan, sigla at proteksyon. At ito ay tinuturing na swerte sa taong 2025, ang Year of the Wood Snake. Ang makulay na dahon ng croton ay sumisimbolo ng kasaganahan at patuloy na paglago. Sa Punsoy, ang mga halaman ay may iba't ibang kulay ay nauugnay sa pagdadala ng swerte, kayamanan at tagumpay. Sa Year of the Wood Snake, sa Year of the Wood Snake, kung saan ang elemento ng wood ay sumisimbolo ng paglago, pagbabago. Ang croton ay magiging isang simbolo ng patuloy ng pag-unlad, hindi lamang sa pinansyal na aspeto kundi pati na rin sa personal na buhay. Ang croton din ay isang halaman na nagpapalakas ng enerhiya at nagbibigay ng sigla. Ang makulay nitong dahon ay nagdudulot ng positibong vibes at makatutulong sa pag-aalis ng negatibong enerhiya at sa isang espasyo. Ito ay mainam na itanim sa mga lugar kung saan madalas nagtitipon ang pamilya o ang mga kasamahan sa trabaho upang magdala ng magandang kapalaran at kagalakan. Ang croton ay sumisimbolo ng lakas, protection at unity sa mga relasyon. Ang pagkakaroon ng croton sa bahay o opisina ay pinaniniwalaang magdadala ng harmony at pagkakaisa sa pamilya at mga kaibigan. The Year of the Wood Snake, kung saan ang mga relasyon at connection ay mahalaga. Ang croton ay magsisilbing isang magandang halaman na nagpapalakas ng samahan at pagmamahalan sa loob ng tahanan. Mainam ilagay ang croton sa mga lugar kung saan madalas nagtitipon ang mga pamilya sa lugar na kinakailangan ng sigla at enerhiya. Punsoy, maaari rin itong ilagay sa southeast corner ng bahay upang magdala ng swerte at kayamanan. Siguraduhin ang croton ay nakakakuha ng tamang sikat ng araw at hindi na-overwatered upang mapanatili ang malusog nitong hitsura at magpatuloy na magdala ng positibong enerhiya.